At sa harap po ng nangyayaring gulo sa Israel, kumpiyansa ang samahang industriya ng agrikultura na hindi maapektuhan ang produksyon ng palay. Paliwanag ng grupo, hindi na kasi nag-aangkat ng pataba mula sa Israel ang mga magsasaka. Pero sabi ng Federation of Free Farmers, bumibili ng drip irrigation, solar energy equipment at post-harvest facility ang Pilipinas sa Israel. Kung magtatagal ang gulo sa pagitan ng Israel at Hamas, maaring maantala ang paghahatid ng mga kagamitang pansaka. Pagtitiyak naman ng Agriculture Department na marami pang mapagkukunan ng mga kagamitan sa mga bansa sa Asia at tanging mga processed agri-products lamang ang inaangkat mula sa Israel.
Hindi ganun kalaki yung natitrade natin na agricultural goods sa Israel, between Israel and the Philippines, and mostly these are processed goods. Hindi pa namin ito nakikita na malaking issue.